What's up sa inyo, mga idol, ah. Tara, samahan nyo ko na hakutin tong tae ng baka sa bukid. Kakalat natin para dagdag abono. Ay, ito, idol, ah. Ito, ilalagay natin dito. Ipapaikot natin dyan sa kariton na yan para lalagyan na lang ng tae baka dito sa gitna. Itong sako na yan. Yan o, kinakargan. Basta manayaw, ah.
Ayan, meron dyan.
Ito lang ba dito? Koy, mga lakala pala sako ya, pila. Ang basta lasi. Oh. Yan, mga idol, ay. Mapila ka la, Koy? Nasa manayaw, ah. Bigat pa, no? Bigat. Tagal mo lang may kin ko, son.
Sa itago na.
Eh, ito na yung kargaan. Sa mountain.
Medyo ara ang dila.
Dila? Kaya nagambulan. Pila ka duara? Duara na, duara la.
Idan tini ya, paglay.
Hindi, ken pilatan niya, ken sako. Kaya no, ano mapatay dyan?
Da, siya ko ang pila.
Napatan niya. Diba? Tawa ba yung karsada, no?
Ha? Ay, dyan ka pala.
Sino, sino? Sino? So, nawa ka mga son? Oo. Sige, karga mo na tayo, son. Kumpuan tila eh, tapi ano, tila ka, di mo yan ang buwas. Mga pasakay tila. Opson. So, magano pa, buntok ang paytag eh. Ito nang ulos eh.
Nangila mo.
Sila nila. Magano, son? Magano? Tatakaran ko. Magano na, mapupunto, tuwa dyan. Oo.
Ito, kuha ka malamig na tubig niro.
Sige. Ganito yung sinasabi ko.
Yan. Tapos lalagyan na lang ng ano, hihilain ng baka na yun. Yun oh, si Papa Ogie oh. Dagdag points ka niyan. Yan oh. Ito naman yung kapinsan ko na poging-pogi. Son, available ba, Son? O single? Single. Available, available daw ang aking pinsan. Ayan. So, sablayan ta ka, Son. Di ba kayo sa may video sa bilag? Oo, yan. Pamilya tayo man uno sayo, ay, nakatado lang ang basa. Ito. Alam ko eh. Subli ka, Koy. Nya.
Sublay tayo, Koy. Paano agka masaol diad ken apag?
Masaol dapat, nambuti la ba?
Sublay mo kami.
Na, Koy.
Yung sublay si kala mo. Sublay, ang paano aga masaol? Anto?
Okay.
Agta ikarga may pinsan. Agta ikarga.
Malabo. Ang basa, Son. Ang basa. Maong no agan basa.
Sabi ang nauran.
Nauran mo eh. No na may magakumon, sinambot tayo kumon to.
Pambaga na namin. Mas balbali ka ito, inuwa man, paano naman naman tayo?
Yeah.
Nandyan sa Instagram. Wala ni
Itong baka na to is ito yung pangbulog namin. Hindi na kami nagbabayad ng pangpakasta. Ito na lang yung pinapapakasta namin. Ayan. Sa mga gusto magpakasta dyan ng kanilang alagang baka, PM lang kayo o kaya direct na lang kayo dito sa bahay. Yan, poging-pogi, fresh from Pasig River. <laughs> Ayan. Ayun, oh, galit na galit yung ano, nagpapalo. Di ba? Wala mo. Di karga tiya, eh, labat baso. Ako ko yung man karga na siya kay hero ko. La, man kay ito na may motor ko, may talaro na yung di man na ya, may di man na sa na, eh, ganun. Asa may di kubo ya, diyaw, ya, ganun. Talaro na ya, di man na. Tumbok-tumbok yun na, sa video niya. Oh, buko na yun, eh, kan. Singaw dyan pag sa tayo may ken, may irwan, may ken. Di ba, kami mo nabila ko niya kayo? May mga ba? Ano niya? Ay, dati, city dati. Kayo.
Yan.
Nga po, siya ba? Ang balat, no, dito ang balat, no? Dati tayo. Hindi, ah. Singa maglusot-lusot ka, parang nung may kaya, singa montage mo style. Antam natan, singa kamagamba man tayo. Koy, iki mo tay pigar ko. Iki mo may ken kawayan. Siya mo ma. Ay, gugula.
Idol, dyan sa part na yan, idol, hindi ko na nabidyoan gawa ng nakapatay pala ang ating camera, idol. Idol, nagpalit pala ako ng aking jacket gawa ng tumatagos yung jacket natin, idol. Yung una natin sinuot, idol. Nagpalit tayo ng medyo makapal, idol. Idol, nagtataka ka kung bakit unti lang ating karga, idol. Unang-una, mabigat yung ano, yung taybaka, idol, gawa ng paulan-ulan dito, idol. Yung taybaka, idol, naninipsip ng tubig, idol. Tapos pangalawa, kaya unti ang ating karga gawa ng mabigat nga, baka mapila yung ating baka, idol. Yun lang, idol. Maraming salamat, idol. Yun lang. Idol, nandito na tayo sa bukid. I-ano na natin tong ano, mga abono, fertilizer. Ayan, binababa na nila. Ayan. Sa ano natin, sa susunod na vlog, tuturuan ko kayo paano parang imaneho tong pagkukutsero ng baka. Sa ngayon, magano muna tayo. Mag ano muna ng pataba. Oh. Abante. Oh. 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 Jabi ko, jabi. Ano? Ayun yung mga dala kong kapinsan na masisipag at pogi pa. Yan. Sa mga napapaisip, hanggang dun yan sa dulo. Itong lupa na to ay nilalagay lang namin gawa ng marami na yung ano, yung pupo ng baka dun sa amin. Tapos gawa na rin na malapit na rin ang pagtatanim ng palay, pagsasabog. Yan. Samahan nyo rin ako sa paggawa ng content na yon na pagsasabog palay. Yan. Yan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ito na, nandito na tayo sa bukid. I-ano na natin tong ano, mga abono, fertilizer. Ayan, binababa na nila.
Yan. Sa ano natin, sa susunod na vlog, tuturuan ko kayo paano parang imaneho tong pagkukutsero ng baka. Sa ngayon, mag-ano muna tayo. Mag-ano muna ng pataba. Oh. Abante. Oh, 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 oh. Jabi ko, jabi ko. Ano, ayun yung mga dala kong kapinsan na masisipag at pogi pa. Yan. Sa mga napapaisip, hanggang dun yan, sa dulo. Itong lupa na to ay nilalagay lang namin gawa ng marami na yung ano, yung pupo ng baka dun sa amin. Tapos gawa na rin na malapit na rin ang pagtatanim ng palay, pagsasabog. Yan. Samahan nyo rin ako sa paggawa ng content na yon na pagsasabog palay. Yan. Yun na, idol, ganito lang yung process. Hanggang doon, maabot natin yung, hindi natin maabot na yung dulo eh. Hanggang maano lang natin tong pataba na to. Buyak natin, ayan. Ganun lang, ganun lang kasimple na. Ano, tapos papalahin nito ay. Sige, itapon ko na lang dito. Koy ni, abanti ko. Oh, oh, oh. Oh, kasi ang buyak na lamang tano, ken. No, bagal na. Ayan. Ganyan din yung ano, yung ito, yan yung katulad nun na tumumpok. Di na namin i-ano yan. Ang traktor na yung magkakalat niyan, yung taibaka na yan na mga naipon yan. Yan. Abante, abante na lang, paunti-unti. Para malagyan lahat. Siyang gaano dito nyo lang, Ken? Ayun na, idol, ah. Hanggang dito na lang. Ganun lang naman yung process. Yun. Maraming salamat, mga idol, sa panonood. Please like, follow my page. Yan.